Ak! Ayun, lumipad na mga idol oh. Oh. Oops. Ayun. <laughs> Ayun din si Waki oh. Sinundan niya eh. Magandang araw sa inyo mga idol. So, shoutout sa inyong lahat at shoutout sa 42,000 subscriber natin. So, thank you sa inyong suporta mga idol. So, sa episode na to mga idol, papakain tayo kay lawiswis tsaka kay Aki. So, nakabili nga pala ako ng oh, huni na ng huni si lawiswis dun oh. Halagang 80 pesos na kuan, karne ng manok. Papakainin natin si lawiswis. Oh, ito lang muna yung papakain natin mga idol. <laughs> Ganyan siya mga idol pag may tao sa malapit sa kanya na kumakain siya. Sana si Waki. Waki! Ak! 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 Waki! Ak! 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 Wala na si...
Duwa ito.
Ha?
Maglupad.
Mga na. Ak! Ak! Hindi pa kumain. Ak! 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 Huni pa siya ng huni oh. Pero gutom na yan mga idol. Si Waki. Oh. Siya nga pala mga idol, good news. Bumalik nga pala dito si Aki. Bumalik dito. So pinuntahan niya, binisita niya lang dito si Waki. Tapos, pero matagal dito, matagal sila dito sa may Kaimito daw. Kaso nga lang nagtatrabaho ko doon sa palayan. So si mama hindi niya naman binigyan ng pagkain. Kaya siguro nag-aantay ng pagkain.
Kaso may mga kasama na siya mga idol, pero yung mga kasama niya daw hindi dito pumunta sa bahay, doon lang sa kabilang kahoy, sa may kahoy lang. Pero si Aki talaga pumunta dito sa bahay. Nagaantay na bigyan ng pagkain kaso hindi naman nabigyan ni Mama. Nung hapon, sinabihan niya ako na bumalik daw dito. Sabi ko, kung nandito lang ako, napakain ko sana. Tapos umalis silang dalawa ni Aki at Waki, umalis. Tapos nung hapon, si Waki ulit ang bumalik. Si Aki hindi na ulit bumalik. Mga ilang araw na din, hindi naman nakabalik dito. Pero malay mo mga idol, pag andito ako pag bumalik, makikita nyo din siya. Oh, hindi pa kumakain oh. Sigurado ako mga idol, babalik yun kasi nga nakabalik nga dito. Babalik pa din yun. Si Waki, dinala niya lang. Tapos bumalik din si Waki nung hapon. Ayun mga idol, kumakain na siya mga idol. Huwag lang natin lapitan kasi pag nilalapitan mo, akala niya aagawan siya ng pagkain, kaya huni ng huni. Ayan oh. Madali niya lang makain kasi malambot naman yung manok. Ayan. Parang boring mga idol kasi wala dito si Waki. Dito pa lang yun mga idol. Binigyan ko pa lang yun ng ganito kalaking manok. Kaya umalis siguro. Pero babalik yun. Saan kaya yun? Kanina pa yun kulit ng kulit sa akin. Kaya bumili ako ng manok dun sa baryo. Buti may binebentang manok. Karne ng manok. Ayun. Pag naubos yun ni Lawiswis, sigurado busog na siya yan. Malaking kuha naman yun. Malaking hiwa naman yan. Ayan o.
Pag kumakain siya, huwag mo lang talaga siyang lapitan. Kasi huni ng huni. Takot na agawan ng pagkain. Kaya nga pala mga idol, ngayon lang ako nakapag-update sa inyo kay Lawiswis tsaka kay Waki. Kasi grabe yung trabaho ngayon sa palayan. Tsaka napakalapad ng palayan na tinatrabaho ko. Kaya ngayon lang tayo nakapag-update sa kanila. So bukas may trabaho na naman. Ngayon medyo nakakuan ako ngayon kasi nagpahinga din muna. Katatapos ko pa lang sa isang division ko. Bale pangalawang division na yung natapos ko. Bale mahigit dalawang sako na yung nai-direct ko. Yung naisabod na. Mahigit dalawang sako. So ngayong araw nagpahinga muna ako. Kasi nakakapagod din pag so yung katawan natin. Katawan lang yung kuha natin, yung puhunan. Kailangan pahinga-hinga din. So ayan. So buti nakabili ako ng halagang 80 pesos na manok. May pagkain si kuan. Daga sana mga idol, problema napakadalang ng daga dito. Dami kasing nagre-request na daga sana daw yung pakain ko. Problema yung daga ngayong madalang. Bihira ka makakita ng daga dito sa mga palayan, kahit sa palayan dyan, madalang yung daga. Yung mga idol, oh, gutom na gutom oh. <laughs> Pagkatapos kumain yan mga idol, lilipad na naman. Kagandahan lang sa kanila mga idol, kahit saang puno sila pumunta, madali mo siyang mahanap kasi pag gutom na siya, huni ng huni. Hindi pa naubos mga idol, oh, marami pa. <laughs> Si lawiswis. Ito natin. Hindi na kumain. Oh, marami pa oh. Oh. Mga idol, andito na si Waki. Ak! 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 Nakita ko dito, may dumapong uwak. Ak! Ah, yan oh. Ak! Ah! Ak! Ak! Waki! Waki! Ayan oh. Waki! Mm. Oh, oh, oh! Waki! Oh, ayan mga idol oh. Si Waki. Mm. Mm. Lagay pa talaga sa kuan. Saan kaya to galing mga idol? Oo, alis na naman. Yan. Maganda pag andito si Waki, nakakatuwa ni Waki. Oh. Kahit saan, tatago niya na naman yung kuan niya, oh. Yung pagkain niya. Ah, mga idol. Tago niya na naman oh. Ah, may tubig ah. Lawiswis, punta natin. Ayun. Hmm. Baka nalaglag yung pagkain niya. Ayun. Hmm. Sige ka, kukunin ko yung pagkain mo.
<clears throat> Naglalagi yan si lawiswis mga idol dito sa mangga. Naglalagi siya dyan. Kain na naman siya. Oh. Si Waki, umalis na naman si Waki. Doon oh, sa may kabilang niyog, kapitbahay. Ak! Ak! <clears throat> Waki! Ak! Ayan oh. Waki! Ito may tinago lang mga idol yung pagkain niya. Pero kinukuha niya din pag nagugutom siya, kinukuha niya din. Ito. Ah, ako. Oh. Oh. Yan oh. Napakakulit yun mga idol. Oh. Wala na, lunok na. Si Lawiswis oh. Oh, kain na naman si Lawiswis. Kumakain na naman oh. <laughs> Takot yung mga pusa namin dyan mga idol sa kanya, takot. Diyan sa dalawang sa mga manok na yan, sa mga Rhode Island na yan, lumalaban yan mga idol. Ak. Ak. <laughs> Ak. Ayun, lumipad na mga idol oh. Oh. Oops. Ayun. So ayun sa mga idol sa may kabilang kapitbahay, sa may lumboy, ha?
Sa may lumboy, sa duhat. Ayun, punta natin. Tapos na kasing kumain mga idol. Busog na. So, punta natin doon. So, punta natin ito. Nagkuanan yung mga manok dito mga idol eh. Dito nga pala ako nagkukuan wifi. Diyan. So, ayun sila lawiswis oh. Ayun, ayun. Ayun oh. <laughs> Ayun din si Wacky oh. Sinundan niya eh. Aasarin niya na naman yan eh. So, ayun mga idol. Hanggang dito lang muna yung video natin. So, thank you sa panonood nyo. Iniwan ko lang doon si lawiswis. Ganyan naman yan talaga mga idol. Pagkatapos kumain, lilipad. So, dito lang naman siya sa area ko. Hindi naman siya lumalayo. Kasi hindi pa rin siya marunong maghunting eh. Kailangan pa siyang pakainin. So, ayun lang yung dalawa. Nagkukulitan lang. Pinupuntahan ni Wacky.